Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Alamat ng
Alamat ng kalabaw at tagak.
tagak.
Tagak. So etong kalabaw, Papa Jepoy, tunay daw na mainggitin ito. Malimit niya ang pagmasdan ng mga lumilipad na ibon.
Oh.
Pero naiinggit siya sa mga ito dahil nakakalipad. Kaya isang araw, taimtim niyang kinausap ang tagak na nakadapo sa kanyang likuran. Sabi niya sa tagak, "Alam mo tagak, pangarap kong makalipad. Kaya kung matutulungan mo ako, sabihan mo lamang sa akin ang mga dapat kong gawin at ang mga ito'y aking susundin."
Pangarap
Kalabaw na makalipad. Medyo ambisyoso din tong kalabaw na ito. Oo.
niya makalipad.
Ang pangarap niya makalipad. Ang tagak naman na ibig makatulong sa pangarap ng kalabaw ay sabi niya, "Ibig kong matulungan ka, pero paano ang aking gagawin? Sabihan mo lamang sa akin kung ano ang iyong sikreto kung bakit ka nakakalipad. Tiyak, makakalipad na rin ako." Inakala nga ng tagak na makakatulong siya sa kalabaw sa pangarap nito na makalipad. Kung gayon, wika ng tagak, "Sasabihin ko sa iyo ang mga ginawa ko. Ito'y pawang hindi lihim, madali lamang kaya ako'y nakakalipad." Sinabi ng tagak na, ha?
Paano nakalipad yan? Paano nakalipad yan?
Sinasabi niya dun sa kalabaw,
Ano?
"Kaunti lamang ang kinakain ko."
Diet.
Oo.
Magpapayat.
Magpapayat. Isang isda o kaya isang palaka lang sa loob ng 3 araw.
Yun lang ang pagkain niya.
Yun lang ang pagkain niya. Kakain ulit siya after 3 days. Ganun yung tagak. Kaunti lamang kung ako'y kumain, gayon din kung ako'y uminom. Kailangan kasing gumaan ang iyong katawan bago ka makalipad. Kung iyon lamang ang paraan, ito'y aking gagawin. Isang isda lamang ang aking kakainin, kakaunting tubig lamang ang aking inumin at mapapagaan ko na ang timbang.
Sabi ng kalabaw.
Sabi ng kalabaw.
Diet din daw siya.
Diet din daw siya. Kaya mula noon, Papa Jepoy, ang sinabi ng tagak ay ginawang tuntunin ng kalabaw. Isang isda lamang ang kanyang kinakain. Kaunti lamang ang tubig na iniinom niya. Ibig niyang gumaan ang kanyang timbang. Kahit gutom na gutom na ay hindi siya kumakain ng damo.
Yun ang pampalipad ah.
Oh. <laughs>
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Yun yung mali niya.
<laughs>
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Magkaiba kasi ng pagkain itong ibon.
Ah, magkaiba, oo.
Ngayon,
<laughs>
ang ginawa niya, isda din yung kinakain niya.
Isda rin.
Isda at itong mga palaka. Di ba yung mga baka, kalabaw? Damo naman talaga.
Damo.
Oo, damo.
Mga ano yan eh, herbivore.
Oo. Herbivore?
Oh, herbivore. Yan tawag dyan. Pag
Kumakain ng carnivore.
meat-eating ka, carnivore. Oh, yan. Oh.
Oh, carnivore.
Herbivore, mga plant-eating animals yan.
Unti-unti nga gumagaan ang kanyang timbang. Malaki ang kanyang iginaan. Ang totoo, makalipas lamang ang ilang araw, ang mga buto niya sa katawan ay nag-uslian, Papa Jepoy. Tunay na namayat ang kalabaw.
Ang kalabaw.
At dibdiban kasi ang kanyang pagsunod sa payo ng tagak upang makalipad.
Pagda-diet.
Oo. Nang magkitang muli ang tagak at ang kalabaw, muli nitong nag-usap. Sabi niya, tol.
Sabi nung taga, oh,
Sabi ng tagak, tol, good item, tol. <laughs>
umpak ah.
<laughs> Good, tol, good item, tol, ah.
Tulala yung kalabaw.
Oh, lolo.
<laughs> Pambihira, diet. Isang isda lang kinakain eh. Tulala talaga yan.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Good <laughs> items.
<laughs> Ang payat! Oo, ganang tawag dito.
Alam mo, ganun, no? Ganun yung kalabaw. Umpak, mukhang kambing eh.
Oo.
Laglag yung balat.
Oo. Sabi nung tagak, kaibigan, mukhang pumayat ka na kaibigan ah. Ang payat-payat mo ah. Siguro ay makakalipad ka na.
Paano makakalipad yan? Wala namang pakpak yan. <laughs>
Yun na nga ang sabi ng kalabaw.
Palpak din tong tagak eh.
Sabi <laughs> nung kalabaw, pare, parang
Payat na ako pero hindi ako makalipad pa.
pinagloloko mo ko ah.
Oh, sabi.
Oo, sabi niya. Oh. Sinubok ko na.
Oh.
Pero kahit anumang kampay ang aking gawin nang unahan ko yung paay, hindi ako tumataas sa lupa. Hindi daw tumataas yung lupa niya, hindi daw siya lumilipad.
Oh.
Sabi naman ng tagak, madali lang yan. Kailangan eh, doon tayo mag-start sa burol. Doon ka magsimula sa burol. Pumunta ka doon, sa taas.
Oh.
Malapit sa bangin. At doon ka tumalon at saka ikampay.
Ikampay ang unahan mong mga paa. Tiyak na ikaw ay makakalipad, sabi ng tagak. At sinunod naman ito ng kalabaw, Papa Jepoy.
Payat talaga ng kalabaw.
Humingi ulit ng pansindi.
<laughs> Sabi nung kalabaw, no rin ba tayo dyan?
<laughs> Norem, norem.
Ednis tayo.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang
No rim daw eh.
Naniwala naman ang kalabaw, Papa Jepoy.
Oh.
Pumunta nga sila doon sa burol at doon siya tatalon. Magaan na siya eh. Magaan na siya. Pagdating nga sa burol, humanda na sa pagtalon ng kalabaw. Ilang saglit pa at...
Ano na itsura nung kalabaw?
Yung
Kumbaga, di ba, yung kalabaw, ano na yan? Heavyweight.
heavyweight.
Ano na itsura niya, kumbaga sa boksingero? Bantamweight?
Straight lang yung katawan niya eh.
Ha? Bantamweight o featherweight?
Ano siya? Bantamweight. So ayun, Papa Jepoy, <clears throat> nung tumalon na ang kalabaw, ay sinubukan man niyang ikampay ulit. Pero imbis na paangat, abay tuloy-tuloy.
Sub-sub! <laughs>
Tuloy-tuloy, Papa Jepoy, sa mga batuhan. At nagkalasog-lasog ang kanyang
Sumubsob yung kalabaw.
nagkalasog-lasog ang kanyang mga buto. At alam mo ba, Papa Jepoy, pagdating niya doon may kawa na.
Okay. Oh. Mm. <laughs> Diretso.
<laughs> Diretso balbakwa. <laughs>
Nalansiyo.
Oh, diretso na. Ginawa ng balbakwa. <laughs> Nakaredy na yung mga star anise, yung mga ano. <laughs> May tuba sa gilid, may kawa.
Yung tagak pala, lanse.
Oo, oh, nilansi niya yun.
Inutusan lang.
Oo.
Sabi ko, yung kalabaw, kakatayin na natin yan. <laughs> Inutusan.
Oh, tumalo, no? Diretso na sa kawa, oh. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ginawa balbakwa.
Kaya pala yung tagak, <laughs> may dalang luya.
May luya.
Sabi, nagtataka yung kalabaw, ba't kaya may dalang luya to?
May star anise.
Nagtataka siya, hindi niya pinapansin. Iniit siyang ganun.
Oo.
Ginaganon ng tagak, maaganon yung tagak ko. Sabi, ba't may dalang luya to? Ginaganon doon sa kawa.
Oo.
Nung umakyat, nagpalingas.
Nagpalingas na.
Nagpalingas.
Nagsiga na.
<laughs> Sabi, nasaan na yung, nasa taas na kayo?
Siga. <laughs>
Papalingas na sila.
Sabi niya, Bao, talon ka na, Bao!
<laughs> Nung tumalon!
Oo. <laughs> May sumigaw na bata, oh.
Nung tumalon!
Hala ang kabaw! Hala ang kabaw! <laughs>
Sabi, ayun na, tatalo na.
Oh.
Salang mo ni suka. Naglagay na ng suka.
Naging bulalo <laughs> sabi.
Oo. Sabi nung bata gaw. Oo, sabi niya, oh. Hala, ang kabaw, baw, baw. Ay nako mga kabarangay, minsan eh okay lang naman mag-ambisyon, Papa Jepoy.
Oo.
Okay lang mag-ambisyon. Pero eh minsan eh isipin niyo rin yung mga inaambisyon niyo. Kung kaya ba?
Minsan, may mga bagay na hindi para sa'yo.
Oo. Hindi para sa'yo. Kaya isipin mo rin.
Oo.
Oo.
Iba yung para sa kanila.
Mm.
Iba yung para sa'yo.
Oo.
Kung siya nakakalipad, hindi para sa'yo yun. Hindi para ikaw ay lumipad.
Mm. Mm.
Minsan, maganda tignan. Sarap gawin. Kaso lang, minsan darating yung araw, parang gusto natin.
Mm.
Pero, dapat ma-realize na para sa kanya yan eh.
Para sa kanya yun.
Laban niya yan eh.
Para sa kanya yun kasi magaan siya. Oo.
Oo.
Ito naman sa kalabaw, mabigat siya, malakas siya. May mga bagay na itong tagak na hindi magagawa, na nagagawa ng kalabaw. Oo.
Yun.
Eh, huwag masyadong ambisyoso.
Doon ka mag-focus kung saan ka malakas, kung saan ka magaling.
Tama.
Doon mo galingan.
Oo.
Doon mo i-improve.
Huwag mo nang antayin na magiging balbakwa ka.
Lahat ng pagmamahal.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.